Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos madurog ang pangalan nila Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva sa pinakawalang alegasyon ng dating empleyado ng D P W H na si Bryce Hernandez,
Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan. Ang sabi po ng boss ko dito ay thirty percent ang commitment dito.
ay muling ibinalik sa Senado si Bryce para gisahin at alamin kung bakit niya winasak ang pangalan ng dalawang senador. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang dinurog na si Jinggoy at kaagad na niyang binalasa si Bryce Hernandez.
Mister Bryce Hernandez, hindi tayo personal magkakilala. Do you confirm?
Yes, Your Honor.
Ni minsan ay hindi po ako tumawag sa iyo, nag-text message sa iyo, nag-message. Tama, tama ba?
Yes, Your Honor.
Sinabi mo sa testimony mo sa House na binigay, binigay mo ang pera kay D E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
Wala pong specific na sinabing ganon, Your Honor.
Pagkatapos mo ko dinurog sa House ngayon, wala ka, wala ka specific na sinabi.
I- yung dito po kay,
Ah, hindi. Pakinggan mo muna ang tanong ko, Mister Bryce, ha? Sabi mo sa testimony mo sa House of Representatives na binigay mo ang pera kay D E Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
ah, tungkol po dun sa twenty twenty-five projects, opo.
Uh, okay.
Okay, uh, Mister Bryce, ano?
Hindi po dun sa twenty twenty-two.
Nakita mo ba na, na binigyan ako ni Henry Alcantara ng pera? Did you see? Did you ever did, did, did you ever uh, see uh, Alcantara handing money over me uh, to me? I don't think so. Meron ba? Na, may nakita ka ba? Sagutin mo lang, yes or no, may nakita ka ba?
Wala po.
Okay. That's all, Mister Chair.
Hindi dumalo si Bryce sa Senado nang walang resibo at binasa niya ito sa loob mismo ng Senado.
December sixteen, twenty twenty-two, eleven twenty in the morning, nag-message po ang staff sa akin ni, um, ni Boss Henry, si Engineer Carlo Rivera po. Ito po ang message niya. Boss, good day M. Nakuha ko na po pala kay A O, which is Administrative Officer, yung pinadala nila Ma'am Beng Ramos. Yun po. Yun.
Opo.
And then,
Ah, wala, iba na po to eh. Ah, ito pala. Ah, good day, good, may bidding ba tayo? Eh, nagtanong po ako sa kanya. Ang sabi niya po, wala pong bidding today, Monday po ulit bidding natin. Tapos nag-message po si, siya ulit ng December sixteen, twenty twenty-two, three twenty-six P M. Nandito po si Kuya Sonny, papasabay ko na din po ba yung kay Beng Ramos? Ang sabi ko, okay sige, pakipasabay na.
anong context yan?
Ah, yung, yung pera po na dinala nila Beng Ramos,
Anong project yan?
ah, Your Honor, nakalimutan ko na yung specific ko ng project to, ng twenty twenty-two.
May nakakalimutan, Bryce?
Opo.
Kumpletuhin mo yung context, no? In fairness to Senator Jinggoy and in fairness to Beng Ramos, kasi vague eh.
Opo.
Sinabi mo nga ipapadala. Buuin mo yung istorya bago natin itackle yan.
Sige po, Your Honor.
Try to recall, try to remember, and then kumuha ka pa ng additional uh, proof. Because sa akin, ano, face value eh.
Yes po, Your Honor. Sige po.
Walang context eh.
Opo.
Hindi rin nagpapigil si Senador Joel Villanueva at kaagad na bumuelta kay Hernandez at hinamon ito na patunayan ang kanyang mga alegasyon.
Meron po ako ditong twenty twenty-three G A A, Mister Chairman. twenty twenty-three G A A. Sabi po niya doon sa hearing, Mister Chairman, nasa G A A daw po. He was, uh, under oath when he said it. Binasa ko po lahat to, Mister Chairman. Actually, nagpunta pa ho ako sa twenty twenty-four tsaka twenty twenty-two.
Actually, he mentioned twenty twenty-three, hindi ba?
Opo, tama po kayo, Mister Chairman. So, mamaya habang break po tayo, at I will not, uh, I wanted to appeal sana to my dear colleagues if I can, uh, uh, ask questions dahil grabe ho yung ginawa sa atin. Pero, Mister Chairman,
Meron ka naman dito kasi last kang dumating, so you're number thirteen after Senator Gatchalian, Senator De La Rosa, and then ikaw na.
opo, opo, Mister Chairman.
So after lunch, after our lunch break, you can have your time.
Yes, Mister Chairman, Mister Chairman, just to point out, Mister Chairman, just to point out po, Mister Chairman, a uh, few seconds lang.
Ah, Senator Go pa pala.
Mister Chairman, ito yung twenty twenty-three. Pwede ho ba ibigay natin kay Bryce ngayon, Mister Chairman? Hanapin niya po dito yung sinasabi niya doon sa House na nandito yung binabanggit niya na may flood, flood control project si Joel Villanueva. If we can, Mister Chairman, that's okay.
Yeah, but later, we'll leave you your time, your five minutes after after the break.
Thank you.
Hindi talaga mapakali si Senador Jinggoy Estrada sa naging epekto sa kanya ng mga birada ni Bryce Hernandez dahil inamin niyang may mga kaso siyang kinaharap noon. Kaya sa bawat oras na binabanggit ang pangalan niya sa mga korupsyon ay kaagad itong pinaniniwalaan ng mga tao.
Mga kababayan, to, to my colleagues here in the Senate, I have already been crucified, vilified in the past. And I am, again, an easy target. Kahit sino pwedeng sabihin na lang pangalan. Pag sinabi mo ba, oh, si Senator Hontiveros humihingi ng thirty percent, maniniwala ba tao? Hindi. Pag ako, o si Senator Estrada humingi ng thirty percent, maniniwala ba tao? Yes. Dahil I have my past. Meron akong mga nakaraan na issues. Kaya I am very vulnerable to all these attacks. And I deny vehemently na merong hinihingi akong porsyento sa mga proyekto. Okay? And siguro, sina-, sinabi na ni, uh, D E Henry Alcantara na panay hearsay lang.
Malaking disbentaha talaga sa isang politiko kapag makailang beses nang madawit ang pangalan sa mga kabulastugan, kahit pa sa huli ay mapatunayang inosente ito. Pero ang negatibong epekto nito sa mga tao ay mahirap nang bawiin dahil marami ang hindi naniniwala na patas ang hustisya sa ating bansa. Kaya para sa iba ay posibleng guilty nga ang mga politikong may kaso pero nakakalusot lang ito sa husgado dahil sa koneksyon, kapangyarihan nila at pera. Kahit pa mapatunayang gawa-gawa lang ito ni Bryce Hernandez ang mga alegasyon niya kina Estrada at Villanueva, ay siguradong may mga tao talagang dismayado at maaaring maniwala na sangkot ang dalawa sa nangyayaring nakawan sa kaban ng bayan. Ikaw, naniniwala ka bang inosente si Senador Jinggoy sa nakawan sa proyekto ng gobyerno? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.